Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang ilang mga dapat nyong pagkakatandaan kapag gumagawa kayo ng mga spell. Unang-una, ang bawat spell ay may kanya-kanyang araw. Depende na lamang kung sinabi sa inyo ng nagturo sa inyo na ang araw kung kailan nyo gagawin ng spell ay depende sa inyo kung ano ang nice nyo o kung kailan kayo good vibes. Depende po ito sa ating gagawing spell. Pangalawa naman, ay dapat po ay huwag po tayong masyadong maging gahaman o masyadong nagmamadali. Kapag po tayo'y gumagawa ng spell, mas maganda po kung isa-isa lamang. Lalo na kung yung ginagawa nating spell ay medyo matindi dahil kukunin po nito ang ating enerhiya at baka po masyado tayong mapagod at baka po ay mahimatay pa tayong bigla. Pangatlo, dapat kapag gumagawa ka ng spell, lalo na ang mga love spell, hindi mo iniisip ng iniisip. Kung pampaswerte yung ginagawa mo, ayos lang yan. Isipin mo yan ng isipin. Ramdamin mo yung positive energy at ibigay mo ito sa iyong buhay dahil dyan na yan magsisimula lalo. Ngunit kung love spell ang iyong ginawa at iniisip mo ng iniisip yung taong ito, antay ka ng antay kung kailan nga ba ito, gumagana na ba ito, kailan ba ang gana nito. Dapat po ay hindi ganoon dahil baka bumalik lamang sa inyo yung spell. Ibig sabihin, imbis na gumana yung spell sa kanya, maging patay na patay siya sa atin, ay tayo lalo yung nagiging patay na patay sa kanya. Pang-apat, kung kayo ay gagawa ng spell, lalo na yung mga matitinding love spell, pinapayo ko sa inyo na mag-cleansing kayo. Ano ba yung cleansing? Ito, tumutulong ito sa atin. Meron tayong video niyan. Ito, tumutulong ito sa atin upang tayo ay maproteksyonan. Kasi minsan, yung iba kapag gumagawa sila ng mga spell, ay nakakakita sila ng kung ano-ano at nakakarinig. At kung hindi ka sanay doon, hindi mo gugustuhin talaga na maranasan yon. Panglima, kung gumagawa ka ng mga pampaswerte, siguraduhin mo na tama ang ginagawa mo. Kung ano yung oras, kung ano yung, kung gabi ba dapat mo ginagawa yon. At dapat ay positive ka kapag ginagawa mo yung spell na iyon. Kasi kung dapat ay hindi ka nakakaramdam ng pagkalungkot kasi magiging kontra yon sa ating ginagawang spell.
Ngayon, kapag gumagawa tayo ng spell, mayroong mga maaari tayong gawin, lalo na yung sa mga pampaswerteng spell. Meron tayong mga maaaring gawin upang mas bumisa yung spell natin, gaya ng paglalagay ng mga barya-barya, asin, pagsasabit ng malunggay. Maaari nyo po yung ipagsama-sama upang yung swerte po ay lalong bumuti. Ito po, lagi po kayo, ito rin po ay pinapayo ko rin, ay ang paggamit ng feng shui. Dapat po ay aralin nyo ang feng shui, kung ano ba dapat, kung saan ba dapat nakalagay ang mga iba't ibang bagay na pampaswerte, no, sa ating buhay. Ngayon, kung mayroon pa po kayong katanungan, mga bagay na hindi nyo ba dapat gawin o dapat nyo bang gawin kapag kayo ay gumagawa ng spell, ay huwag nyo kaming kalimutang i-message sa ating Facebook page, PhilippineOne Facebook page, at sa ating Pinays at Love, yung may tuldok po sa dulo na Facebook page.